Good morning mga katinders, MommyTind's nineteen. So ngayon ay October thirty-one na, no, last day of the month at bukas ay November one na. Magbubukas pa rin ba kayo tomorrow? Si MommyTind's, tingnan ko lang kung magbubukas ako bukas kasi dami akong gawain dito sa loob ng bahay. Plano ko mag-close pero baka maraming tindahan magko-close <laughs> kaya mag-o-open ako. So kape muna tayo mga katinders para gumana yung ating utak for today, no? At Fita, kumain rin ako ng bread box kasi after ko mag-vlog ay maglabadami ako at magbubukas na ng store. So ang si-share ko sa inyo ay regarding sa pagkain ng aking mga alagang rabbits na anim na lang sila, no? Kasi 'di ba si Sky ay yun na nga, wala na si Sky. So anim na lang sila. At isi-share ko sa inyo, number one talaga na kinakain nila ay Integra three, yung mga feeds, ayan. Yun talaga yung feeling ko pag yun yung kinakain nila ay nabubusog sila at satisfied sila sa kinakain nila plus yung tubig. Pangalawa naman na gustong-gusto nila ay itong malunggay leaves. Actually, hindi pa ako kumuha, oh. Ayan, itong malunggay leaves. So baka bukas na ako kukuha kasi kahapon ay, kahapon kasi ito. So ito din yung isa sa gusto ng aking mga alaga at alam mo yun, basta nakikita nila ito ay hindi na sila napapakali, no? As in, tatayo at tatayo talaga sila at manghihingi nito. So ito yung lagayan niya. At di ko na ito ma-serve kasi parang ano na to eh. Parang iba na, oh. Hindi na siya fresh. So bukas na naman ako makukuha. And yung aking pangatlo na isi-share ay nabili ko sa Pet Suva-, Pet Safari sa S M. At malaki naman siya, oh. Ito yung tinatawag na hay. Ito yung gustong-gusto ng aking mga, ah, ito talaga daw yung diet nila, <laughs> sabi ng anak ko. Yung parang chinu-chew talaga nila na itong pagkain na to. Wait lang, papasilip ko sa inyo. So, ito, bili ko nito ay nasa four hundred eighty-five. Malaki naman, malaki naman siya mga katinders. So, matagal pa yung kanyang expiry, next year pa, July two thousand twenty-four. So, ito siya. Kasi nabuksan ko na. Ito. Ayan. Ito yung hay. Napakalaki naman. So, I think matagal to maubos sa akin. Para siyang grass na parang tuyo na grass. So, ayan. So, ganun lang. Lagay ko lang dito tapos tinatali ko lang. So, maya-maya, after ng linis ng cages nila, after ng vlog na to ay bibigay ko to sa kanila. Kasi gusto ko, Ang artsy-artsy talaga ni MommyTind's to. Gusto ko, paggising ko sa umaga ay purely feeds lang muna yung kinakain nila. Kasi 'di ba parang tao rin na breakfast yung pinaka-important meal of the day. So gusto ko busog sila tuwing umaga. At pagkatapos pag malinis na yung cage nila ay nilalagay ko nito. Yung dati wala pa tong ano, wala pa itong hay. So pag malinis na yung cage nila, nilalagay ko siya dito. At ngayon, medyo dalawa na sila. So alternate, alternate. Ayan. So minsan naman, like kahapon, ito yung ginagawa na, ah, lunch nila. So parang diet nila to. So ito yung diet nila, itong hay. Kasi pag palagi kasi dependent sila sa ano, sa itong Integra three, baka ano eh, baka masyado silang tumaba <laughs> at mahirapan na silang maglakad-lakad, no? Kasi minsan pag busy talaga si MommyTind's ay minsan may mga ibang rabbits talaga na hindi nakakapaglakad. Ayan, hindi nakakapag-walking. Yung goal ko kasi talaga mga katinders, <coughs> yung goal ko kasi talaga, at least twice a day. So yung umaga, tulad ngayon, madaling araw, may, pa-walking ko talaga sila lahat. At yung next naman na walking ay yung bukas na yung store. So yung tinatawag ko na bonus na walk slash aircon walk. Yun yung, yun yung lakad nila, walking nila na syempre limited lang yung space, one at a time, na medyo mahaba-haba yung time nila. Unlike yung morning, parang quick walking lang. So ngayon, napapansin ko na dapat quick walking <laughs> lang palagi. Bahala na every, every, ano, ano ba tawag nito? Parang from time to time sila nagwo-walking <laughs> kasi pag tag thirty minutes to one hour, ang dami ng pupo, no? Ayan, si Cotton nakikinig. <laughs> Naghintay sa akin. Ayan, oh. Ayan, si Cotton. So, ito din yung time ko na tinatap ko yung ulo nila, na hindi ako kailangan mag-worry kasi nga close pa yung store. So, hindi ako nagmamadali. Ayan, ito yung parang tinatawag ko na time ko para sa kanila. Kaya maaga, maaga talaga akong nag, ah, bubukas. Ayan, maaga din akong gumigising. So, may times na <laughs> medyo tagal ako makagising at kailangan ko pa silang i-walking. Kaya may times na napakatagal ko talagang magbukas dahil inuuna ko talaga sila. Kasi pag bukas na kasi yung store, minsan nagiging busy ako, nakakalimutan ko na meron pa pala <laughs> dapat i-walking. So may times talaga na the whole day, wala talaga silang uh, walking time. So nakikita ko nabobored <laughs> sila. Nabobored sila. So iwas ako sa mga ganun kasi sabi nila, na, napanood, nakapanood ako ng mga vlog, no, na yun din daw yung dahilan kung bakit sila nade-depress, namamatay. Pag sad sila, ayan, uh, ina-, umaatake daw sila sa heart ba yun? Parang inaatake din pala sila sa puso pag ganun. So, dito sa loob naman, ay okay sila dito. Safe sila dito. Kaya lang tuwing lunchtime ay medyo mainit. Kaya meron akong electric fan para sa kanila. So, nilalapit ko talaga sila sa kwarto para kahit papano ang kwarto kasi di malamig. So, di masyado sila naiinitan. Pag papuntang hapon na, binabalik ko na sila sa kanilang pwesto. Ayan, para di naman masyado masikip dito sa bahay, no? O siya, ang dami kong yaw-yawan. <laughs> Ang dami kong yaw-yawan. Lapit na ako magsi seven minutes, mga katinders. Ah, tatapusin ko muna itong aking pagkain at tingin-tingin ng aking mga vlog nung kahapon, no? Yung sa mga hindi pa nakapag-subscribe ay subscribe kayo at panoorin nyo yung aking video kagab-, kahapon at marami kayong matututunan regarding yun sa fast-moving items. Ayan. Kape muna si MommyTind's. Magbubukas pa rin ba kayo bukas sa two? Kasi three, parang ang dami yun na magbukas, no? Kasi yung iba, nagre-rest day ngayon na week or nagbabakasyon. So, chance natin na kung magbukas tayo ngayon ay wala masyado tayong <laughs> kakompetensya. Ayan. Ngayon ay nasa five seventeen na, ang bilis ng oras mga katinders. So siya, bye-bye na mga katinders at dami pa akong gawain, no? Kaya, thank you for watching. MommyTind's nineteen. Morning! Happy selling sa ating lahat. Bye-bye!